So, gusto kong titingnan dito. Baka meron pang mas maganda. Ay, mga Doraemon, no? Ito, Hello Kitty. <clears throat> Ito, one sixty. Parang maganda siya. Yan, one sixty. Yan. Parang mas maganda ito. Yan. Ito na lang siguro bibilin ko para sa kanya. Ito, oh, ang cute-cute nila, oh. Ang daming paninda, pero walang pambili. Maraming naka-display, walang pera. Tingin-tingin na lang. Yan, ganun. Maraming salamat sa panonood.